Nanay Regina Pastera, forty-one years old, residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City.
Four,
Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na lupus at paralyzed. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
three, like one, five.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Okay. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Okay. Kabila. One, three, like lang. Four, five. Kabila. One, two, three, four, five. Okay.